Ginilitan ng isang lalaki sa Carmen, Cebu matapos sabihing hindi masarap ang iniinom nilang lambanog. Ang sospek ang mismo nag-ani at gumawa ng lambanog na napikon sa komento. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Halos hindi makagalaw at makapagsalita ang 60 anyos na lalaking ito matapos gilitan sa leeg ng kanyang kaibigan. Nitong Martes ng hapon, nag-iinuman ng lambanog sa Purok Lumboy, Barangay Kantukong sa Carmen, Cebu, sina Carlito Aresco at Francisco Sampan. Nang malasing, sinabihan ni Sampan ang kaibigang si Aresco na hindi masarap ang lambanog na iniinom nila. Si Aresco kasi ang gumagawa at nag-ani ng tuba, kaya nagalit siya at ginilitan ng leeg si Sampan gamit ang dala niyang itak.
Yun daw dalawa na yon, meron na silang away before. And then here comes na nag-ano sila, nag-inom doon sa inom ng tuba. And then sinabi nung suspect na, sinabi nung biktima, hindi raw masarap yung tuba. So yun na, doon na nagsimula uli yung away nila. And then naghabulan sila, inabutan yung biktima, and then ginamitan ng sanggot, yung ginagamit na pang-harvest sa tuba.
Ayon naman sa testigo na si Nanay Puebla, sa harap ng bahay niya nag-iinuman ang dalawa kasama ang isa pa nilang kaibigan. Bisperas daw kasi ng piyesta sa kanilang lugar. Napikon nga raw si Aresco nang sabihang hindi masarap ang kanyang lambanog.
Suko ka to siya nga giingon nga way lami ang tuba, pero pasiaw ra man niyang Carding, nagsige man ra man siya katawa. Nagbugno gid silang duha. Paglingi nako, ingon naman ang Francisco, "Bibot, tabanga intawon ko." Pagtanaw nako, purti naman daghanan dugo.
Pagsaway niya, pag ingon nga, tuba na ako, bati ko no, wala puwa. Minus puwa. Ako giingnan nga, oh, mao gani na, di lako na ko sudlan ni mong galon. Tsuko man na. Oh, tungod kay man na magmaso man ko niya diri, wa pa ko masuhat, ito na ko mahimo.
Maselan ang lagay ngayon ng biktima at kailangang ilipat sa mas malaking ospital. Na-recover naman ang itak na ginamit sa krimen. Sumuko na rin ang suspect na si Aresco. Nakakulong siya ngayon sa Carmen Police Station at maharap sa kasong frustrated homicide. Nagbabalita mula sa frontline, John Arua, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.